Aba, kitang-kita naman, kakatapos ko lang maligo at mabango na yan, ha? Oh. Abay, mabango na yung kilikili ko, kakaligo ko lang. So ano naman, Uncle, yung point mo na kahit anong linis sa kilikili, isisingaw pa rin? Uncle, elementary pa lang tayo, tinuturo na sa, sa atin kung paano natin alagaan yung ating sarili para hindi tayo maging mabaho. Tapos sasabihin mo kahit anong linis dyan, i mabaho pa din. Eh baka kasi yung pagligo mo talaga hindi tama. Maligo kasi ng maayos, Uncle, ha. Huwag mong idamay yung amoy ng kilikili mo sa amoy ng kilikili ko kasi magkaiba tayo ng level ng pamumuhay. O, ako, naliligo ng three times a day, baka ikaw ay once a week lang. Mm. Ha? Ang pagligo kasi, Uncle, gumamit ng sabon. Baka wala kayong sabon. Kaya nasasabi mo na kahit anong linis, nangangamoy pa rin yung kilikili. Napaka-imposible. Kung talagang maalaga ka sa sarili mo, pagkatapos maligo, dahil alam ko na meron akong buhok sa kilikili at mainit dito sa Pilipinas, syempre gumagamit ako ng deodorant. Mm. Pampaputi ng kilikili, Uncle. Ha? Magbili tayo ng mga deodorant whitening para naman i-perfect yung kilikili natin. Hindi na natin aantayin pa na pagsabihan tayo ng ibang tao na mabaho yung kilikili natin o may utak ka para gumamit, di ba? Mm, ito naman talaga, baka hindi to tamang pagligo nito. Kaya alam mo yon, gumamit din ng lotion. Ha? Para alam mo yon, hindi mo alam kung saan bumabaho sa'yo eh. Malay mo yung balat mo, yung, yung anit mo, alam mo yun, yung parte ng katawan ng kasingit. Pag-lotion para ma-moisturize yung katawan mo, ha? Hindi lang yung ligo-ligo. Tapos, Uncle, matutong gumamit ng pabango. Mm. Matutong gumamit ng pabango. Hindi naman required na talagang bumili ka ng pabango na sobrang mahal, ha, Uncle, ha? Yan, oh. Magpabango ka. Mm. Para naman talaga pag inamoy ka ng asawa mo, ah, <sighs> heaven, 'di ba? Sobrang bango, Uncle, oh. Ganyan dapat. Hindi yung naliligo ka tapos sasabihin mo kahit anong linis sa katawan, mangangamoy. Huy, ikaw napaghahalataan ka ha. Kasi ako, yung paglinis ko sa katawan ko talaga walang nangangamoy. Ang bango-bango ng katawan ko eh. Mm. Ay, ito talaga oh. Maligo kasi ng maayos, Uncle, ha. Just chill lang. Mwah. Daw duwa ka adlaw na wala ko upload sa video dahil nga i-busy talaga sa mga, alam mo yun, mga paperworks, tapos sa school, sobrang dami kong ginagawa talaga, pabalik-balik, kaya nakakalimutan ko minsan mag-upload ng video. Yun nga lang, naalala ko nga lang, may mga basher ako dito na mga high blood, so baka ma-stroke sila pag wala akong video na upload. Kaya eto ngayon, mag-upload ako ng video ko, ha, para hindi na ma-stroke yung mga basher ko dyan. So anyway, meron akong ipapakita para sa mga basher ko. Ito yung nails ko. Oh. Mm. Bless kay Ninang. Bless. Mm. Ganda ng nails ko. Oh.
Oo, kakapagawa ko lang dito kahapon ah. Mm. Ang ganda ng nails ko. 'Di ba? Sana aabot yung seven hundred mo. So, kasi nga nagka... Actually, yung paniles talaga is five hundred lang naman talaga siya. Yun nga lang, yung pagpagawa ko kasi may pinatanggal ako dito, yung yellow-green ko na kuko. So, may bayad din kasi yun na two hundred, magpatanggal ka. So, nagpakabit ako ulit. So, para nga sa graduation ko, maganda yung kamay ko pag naghahawak-hawak ako ng toga, ha. Pero last ko na to na pagpapanails kasi sobrang mahal naman talaga at medyo mahirap din sa mga gawaing bahay pag mahaba yung kuko. So last ko na to dahil ay graduation ko nga next month at pictorial ko na next week sa graduation ko. So ito, tiniis ko lang, 'di ba? So hindi na ako kakain ng tanghalian ko, ibigay ko na dito yung baon ko. Ala! <laughs> So basta yun lang siya, auntie ko, 'di ba? Na-share ko lang sa inyo yung nails ko, sobrang pretty. Mm. Na-appreciate ko naman yung ganda. Anyway, hindi talaga ako fan ng mga pink na mga nails. Yun nga lang, ito kasi yung mas mura. Mura. Mas nakakamura ako dito kasi wala siyang masyadong design or mga three D. Ito lang, yung parang may emboss-emboss dito na ribbon. Diyan lang yan ang pamahal. Hmm, ka-pretty. Uy, ganda-ganda man ng nails. Pero last na to, ayoko na magpa-nails kasi dinidrill nila yung kuko mo. So, ninipis ng ninipis siya or every month, kung every two months or every one month ka magpa-nails, na naninipis, nasisira din kasi yung cuticle ko. So, hindi ako fan sa mga ganito. Galing, yun nga lang, graduation te. So, it's okay. Oh, pagdilap na sa kilikili ko habang wala pa balhas, kakatapos ko lang maligo. Ala! <laughs> Oy, joke lang ha. Oy, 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 kalma. Kasi high blood ka na ng mga linti ka. So, muli lang ako, ha. Damo-damo ko bala nabasa dari ng mga comment ng mga nanay, tatay, nga naga-advise akon. Nagahatag sila sa mga advice, kag naga-comment sila sa ako na, huy, kalain na imo mga kilikili, huy, ganito na mag-ahit ka sa imo kilikili, huy, mag-shave ka, huy, mag-wax ka sa imo mga kilikili, huy, kalain na alataw mo sa babae na may buhok sa kilikili, yo, di puta. Sa damo-damo nyo na mga comments sa akon, basihin nga man hindi bata nyo na lang ang inyo bantayan kay ako. Hindi naman ko kaano-ano, hindi nyo ko kadugo, hindi ka mo magkakwarta sa akon, ha? Bis ka magpaitot ko di sa mga libo na mga tawo, siya, wala ka mulabot sa akon. Ang inyo nga bata, ang inyo bantayan, ha? Please lang. Bantayan nyo ang inyo nga bata, o kay basi magbusong nga pinaitot sa mga tawo, ha? Bantayan nyo ang inyo bata, basi ka may angsod. Basi bala kag mabaho na ina iya nga kilikili, hindi nyo balaan. Sa eskwelahan, ginabuli na na inyo nga bata, ha? Mo nang inyo bantayan, simot-simhutan nyo ang kilikili kay inyo nga bata. Kung may balahibo na sa kilikili, bakli nyo dayon blade. Hmm?
Kung may tubuan na sa diri sang buhok sa kilikili ho, ordere dayon sa Shopee sang wax, ipa-wax dayon ang iyang kilikili ha. Kay ako, okay na ako sa akon. Kung hindi kayo gusto na makita ako na may muli ang ako na kilikili, please i-apply nyo sa inyo kabataan. Sa bata nyo na lang nahibuan ninyo ha. Para naman mas maganda. Hindi yung advice-advice kamo sa nga di puta, hindi ko kamo kilala. Ha? Sa tinuod lang mga auntie at uncle, I am already twenty-eight years old and I am old enough. At I know naman yung tama at mali. At I know naman talaga kung may putok ako wala. Okay? Please, tell me, kung may anak ka na twenty, twenty-eight years old tapos single, oh my gosh. You are a good parenting sa inyong mga anak. Dahil ako, I'm so proud na twenty-eight years old, you know, and I'm still enjoying my life. Oh, pwede na gid siya mag-asawa. Uy, sa edad na twenty-eight years old, pwede na mag-asawa. Oh. Kasi, ina-enjoy ko lang ang kinabuhi ko, ha? Ang ganda kaya pag may buhok ka sa kilikili. Walang may nagkakagusto sa'yo. Wala kang problema na mabuntis ang anak mo. Oh. Hmm. Kaya mo yan? Di mo kaya yan. Please lang ha. Please, huwag kayo mag-advise-advise sa akon. Kay wala ko labot sa kinabuhi ninyo. Biskan ano pa ang advice nyo sa akon, wala ko labot. Okay? Period. Wala ko labot. Pero kung magdilap ka sa kilikili ko, dira ko may labot. Hmm. Kadto de. Pagdilap na sa kilikili ko. <laughs> Damo-damo gid seryoso diri sa social media, no? Damo-damo gid akig sa akon, ha? Kama nakig-akig gid kamo, ha? O ta naging pamangkot nyo ako kung may labot ko sa mga akig nyo. Kaya ako ya, gina-enjoy ko lang ang kinabuhi ko samtang buhi pa ko di sa kalibutan. Kay tandaan nyo, isa lang gid kabilog ang inyo na kinabuhi. Hindi ka uti nga pito ang imo kinabuhi, ha? Hindi ka kuring na may pito ka nga kinabuhi. Kaya dapat mag-enjoy-enjoy ka lang habang bata pa, oh. Hindi yung mga seryoso ka mo sa mga kinabuhi nyo, hindi ba ka mo magkakwarta sa akon? Duh. Relax lang. Ang dugo, basi kag magtaas ang dugo kag malipong, high blood, ha? Kalma-kalma lang. Chill. Kasi ako, oh. Tingnan mo naman, oh. Living beautiful. Ganun lang dapat. Oh. Yan, slay.